guys. Ni ano sa kubro stock. guys. With my friend. Na I guess the rain. Family sa akong amo. Family sa akong amo, babae. They are meeting together. together. <laughs> mga day mag lunch, lunch. today. Yes. Yes. lunch. Manamig prepare sa mga puntas. We have more game. Ayan. Okay. Yeah. Pahinga na, makuha na lang din para paliwanag to. Hindi oh. <laughs> kapoy po. Wala <laughs> ka <po> <laughs> ka siya tayong na nagkuha sag coffee dito sa Pika's <laughs> wala. <Because> <laughs> yes. Yan. Yeah. Hello, you're welcome. We have lunch today, big lunch from outside. <laughs> yes. Mm -hmm. Wala mi nagbuhat og lunch. nag-order na sila sa girl. Ma'fi ko ka The lunch from outside. <laughs> Just speak. Okay, speak English. Hello ah, my friend. Basta fine na. Ihogasan ang Chinese cabbage. Ayun. Bugangan na lang muna ni siyang kung kulo lang nya. Amang ipatuluan. Tay, kunya ipatong niya sa plate. Yan, yeah, ay limon. Yan na nakana mo i Na nag na slice, na na slice akong amigaw. Yan. And, uh, also lemon and chili. Yan. I-arrange na muna niya. Kami chili. chili. Chili is life. Friends, guys. This is all my friends. Chantala. And this is all. I snap